Paano ba natin malalaman o ma-check kung ang ating cellphone ay rooted or unrooted, no? Una-una, ano nga ba yung rooted or unrooted? No? So, yung ating pong mga cellphone, no? Pag binili po natin yan, eh, meron po mga nilalagay na limitations, no? Yung manufacturer para hindi mapasukan ito ng mga malware, no? So, yung pong pag niroot po natin ang ating Android phone, no? Itong ginagamit ko po Android phone, eh, para ma-access po natin yung super user, no? Makapasok tayo na kung ano-ano dito, mga third party apps o ano, eh, magagamit natin dito sa rooted phone. So, pero ingat-ingat din po tayo kung hindi naman natin kabisado, eh, wag na po natin galawin, ano? So, ganito, para malaman po natin at ma-check kung rooted or unrooted ang ating Android phone. Okay? Yan, ganito po, ano, para natin malaman kung rooted or unrooted po ang ating cellphone, eh, sundan niyo lang po itong nandito sa atin, no? Yan. Punta po tayo sa settings. Click natin yung settings na yan. And then, punta tayo doon sa may about phone, no? So, makikita natin yung about phone. Paki-click na rin natin yon, yung ating about phone para makita natin, no? Yan, click natin yan. And then, yung status information, click na rin natin yon. And then, makikita natin sa may baba, yung kanyang phone status. Pag official po yan, ibig sabihin yan, hindi pa po yan rooted, no? Unrooted po yan. So, yun lang po ang malalaman natin sa sistema nito dito sa Android phone. Kung paano malalaman kung rooted or unrooted. So, itong cellphone ko po ay unrooted pa po. Okay?